Kung nag-abroad yung nanay ninyo, unang-una, sana maging positive yung isip ninyo. It is because hindi porkit iniwan kayo, hindi kayo mahal ng nanay ninyo. Because the reality is, the time na umalis sila para sa inyo, mahal nila kayo. Because they don't want to sacrifice yourself kapag nandito sila. Kasi pag nandito sila, makakapag-aral ba kaya kayo? Oo, iniwan kayo. Wala sila sa birthday nyo, wala sila pag-awardings ninyo, wala sila sa tabi ninyo. Pero alam nyo ba, walang minuto, walang segundo, walang oras at walang araw na hindi iniisip. Puro kayo. Puro kayo ang iniisip nila. Isipin nyo, eh sir, nag-iisa lang kasi ako dito sa Pilipinas. Isipin mo, nandyan pa yung mga barkada mo. Eh ang tanong ko, yung nanay mo doon sa ibang bansa, may kilala? May nagmamahal sa kanya? Wala. So that time na anak kayo ng O F W, please, the best thing na pwede niyong gawin para sa kanila is mag-aral kayo ng mabuti. Bakit? The time na nag- nag-ayos kayo dito, nagtapos kayo dito, mas mapadali niyo sila mapa uwi. Hindi mo kaya wish na ganito, "Ma, pwede bang umuwi ka na? Kasi bakit? May trabaho na ako. Okay na." So that time na anak kayo ng O F W, please, the best thing na pwede niyong gawin para sa kanila is mag-aral kayo ng mabuti.
Thanks for watching.